Hello mga kamanok! So ito yung sinabi ko sa inyo na may mag-hatch ngayon, November twenty-two. So ito po, bali ang nakuha po natin sa incubator ay seventy-three po lahat. So sumobra tayo ng tatlo. Ito po. Ayan. Ayan po, ayan. So ayan po ang ating mga newly hatched po ng mga sisiw. November twenty-two po tayo ngayon, two thousand twenty-three. So yan po ang ating uh, mga sisiw. So gagawin natin, bago ko ilagay dyan, bibigyan mo natin ng isang uh, vitamins po, no? Bibigyan natin ng vitamins kasi nga na-stress ito, para hindi ma-stress. So bibigyan natin ng patak ng ano lang, three to four po na patak. Uh, stress reliever po para sa kanila. Maraming po salamat. Thank you. God bless. Hello po mga kamanok. So day one, ngayon, ang binigay po natin ay ito po yung pinapakain natin. So yan po ang pinapakain natin, no? So day one hanggang one month po siya. So ito naman, uh, nagbigay po tayo ng tubig na hinaluan ko po ng brown sugar po. So yan talaga ang pinaka-basic na ginagawa ko mga kamanok, no? So ito po ang ating mga sisiw na uh, seventy-three heads po ito na nag-hatch. Ngayon lang, na nag-hatch na kinuha natin sa ating incubator. At the same time po, meron din dito. So bali dalawang ano ito, dalawa ito, no? So dito po ay ano siya, thirty-eight po ito dito. Ayan, naglagay na rin tayo ng water at naglagay na rin tayo ng pagkain para sa kanila. Dito thirty-eight at saka dito po ay thirty-five. Ayan po. So day one, nagbigay po tayo ng water po at saka pagkain nila. So ginamit natin ang pagkain po, no? Then mamayang hapon po or mga siguro mga five to six o'clock, uh, magbibigay po tayo ng vaccine. Ang bibigay po natin ay gumburo. So yun ang ginagawa ko po, no? Gumburo. Kasi kung ano yung nasanayan ko, yun na talaga ang gagawin ko at susundin. Kasi mahirap na mag-eksperimento pa. Uh, kasi yan ang nasanayan natin. So mamayang hapon po, magbibigay po tayo ng uh, gumburo. Thank you po. Uh, Khris Backyard po ito. Thank you. Thank you. Hello mga kamanok. Uh, good evening sa lahat, no? So gagawin po natin, magbibigay po tayo ng vaccine ngayon. So day old nila, bibigyan po natin ng vaccine. Uh, gumburo po bibigay natin para vaccinated sila. Then mas lalo silang madepensahan sa mga iba't ibang mga hindi maganda para sa kanila. So unang-una po, again, day one po, bibigyan po natin sila ng gumburo. Tara na!
So, sa mata ko po pinapatak yung ano, yung vaccine. Yan po, sa mata. Yan po, lahat po yan, mabaksin natin. Sali po dito. Sali dyan. Thank you po, thank you. Hello, uh, tapos na po tayo nag-vaccine. So, ang ginagawa ko po talaga ay nilalagay ko sila sa isang sisidlan kung saan para hindi po giginawin yung ating mga sisiw kasi nasanayan ko po kasi na talaga hindi ako nagpapailaw. So, yan po talaga ang ginagawa ko, no? Noon pa yan, maganda naman. Maliksi naman sila. At gaganyanin ko lang po. Yan. Ganyan lang sila. Yan. Mga may hangin silang konti. Ito man sa kabila, so ayan, nilagay ko din sa karton. Ayan po ang ginagawa ko talaga, no? Talagang nasanayan ko na talaga na ganito ginagawa ko. Then, ganyan po. Yan. Para may may hangin naman pong konti na makapasok. I-off na natin yung ilaw. So, nakasarado na sila lahat. Ano na, safe na sila. I-off natin yung ilaw. So, talagang matutulog po sila ng mahimik para kinabukasan, kakain sila ng ano din. Pag nagugutom sila ba? Ganun, pag lagay mo ng pagkain, talagang nagutom. Okay naman din po, pero ito yung aking nasanayan talaga. Thank you po. May God bless us all.